This is yours, Ka Utol TV 09 Official.
What's up, mga kautol? Kamusta na pala tayong lahat dyan sa aking mga friend sa YouTube, sa YT, kung ano-ano man, sa FB, ang pagbabalik ng aking pagbablog. Baka nakalimutan na ninyo si Kautol, Kautol TV 09 Official. Paki-subscribe nga po, like and share and comment. At ako'y nagluto, hindi ko na napakita. Bakit hindi ko na napakita? Kasi nga dahil sa busy ako, nagluto ako sa aking mga kasamahan sa trabaho. Kasi nakatoka ako ngayong araw nito. Kaya ako ang tigaluto nila. Ako yung magluluto pala, hindi tigaluto. Ako yung magluluto kasi nga toka namin yan araw-araw kung sino. Ako katulad ko, Merkules. Merkules din ako magluluto. Tapos ang mga kasama ko, ito, pakikita ko sa inyo ang niluto kong kanderetang manok na may gata. Ang iba kasi hindi naglalata, hindi naglalagay ng gata. Akala lang nila kanderetang kung ano-ano. Kaya ito, pakita ko sa inyo mga tol. Yung kasama sa trabaho sa Pership. Siyempre, sa kasama ko sa kwarto at sa aking kaibigan na si Paring Ramil. Yan, hindi ako pinapabayaan yan, sa kanya yan. Tapos sa taas, sa aking kasama sa trabaho, dalawa kasi per shift namin sa taas. Ito kay Willie, kay Kuya Willie, sa kay Grace, sa sekretary namin. Yan, ginaganyan ko lang yan para kasi hindi masira ang ano, baka mamaya biglang makulob. Dahil papasok na rin ako, mag-aalas 10 na, kailangan maligo na ako. Kaya maliligo muna ako mga tol. Oh, ito yung aming bahay. Siyempre, bawal ko nang ipakita. Ay, nakakalat ang aking higaan. Parang nasa Saudi lang din ako. Ayan, nandito ang aming CR. Ayan, yung CR, tapos yan. Tapos bawal akong ano kasi nga nakahubad ako. Ayan ang aming CR. At kami yung CR namin. Tapos ito yung higaan namin, double deck. Tapos si ano, Eligan. Tapos dito si Kuya Gali, dito ako sa taas. Ito yung lugar namin. Pakikita ko sa inyo kung ano, kung nasaan ako. Dito lang ako sa Maynila pero bawal ano kasi nga marami nagbabanta sa akin. Alam naman ninyo, pag ako namatay, ang may kasalanan niyan, alam na. Isang dati kong best friend na kaibigan. Ang aking kaibigan na sumama ang loob sa akin dahil sa hindi magandang pangyayari. Pero okay lang yun. Tanggap ko na yun. Kaya pasensya na sa iyo, kaibigan. Ito, pakita ko lang sa inyo kung nasaan ako.
Yun, ayan yung lugar namin dito. Ayan. Dito ako nakatira. Itong lugar. Pero di ko sasabihin kung saan banda to. Pero nandito ako sa Maynila. Ayan, nakita naman ninyo. Oh, ayan. Ito yung CR dito. Ayan. Ayan, ito yung mga higaan namin, nakakalat pa. Kasi nga nagluto ako, umalis na sila. Tapos ako mag-uurong pa. Kaya mag-urong muna tayo habang ano. Kasi yung kinanan ko, urong, yung pinaglutuan ko, kailangan lutuin yan. Kailangan lagi tayong masipag sa ating pagluluto. Pag nagluto kayo, lagi nyo tatandaan. Pagkatapos nyo gumamit, maghuhugas kagad kayo para hindi madumi tingnan. Kasi yan ang isang natutunan ko nung nagtrabaho, nag-part-time ako sa Jeddah. Dati sa taas, sa baba ng Jollibee. Doon sa may Golden Art Cuisine. Shoutout nga pala dyan kila Paring Freddy, kila Mike, kila Jomar, kay Mario. Namimiss ko na yung pagkain dyan ng mga tapsilog. Saka kay Jojo pala, kay Paring Jojo. Ito, naghuhugas tayo ng plato. Maghuhugas muna tayo ng plato, tapos mamaya di ba kanina sabi ko maliligo ako, di ako nakapaligo. Kasi nga nakalimutan ko maghugas ng plato. Kaya ngayon maghugas muna ako ng plato. Sige, dito putulin ko muna ito saglit. Mamaya pakikita ko sa inyo. Yan mga kautol, tayo'y nakatapos ng maligo. Siyempre, nag-ayos na tayo. Parang ano na rin yung buhok ko ah. Parang pa-north na rin ah. Mula nang nasa abroad ako, numipis yan ah. Dati ang kapal-kapal, pero okay lang yan. Ganyan ang buhay pag nagkakaedad. Kaya lagi lang tayong positive sa ating buhay. Saka huwag tayo matakot kung anong mangyari sa itsura natin kasi tatanda naman tayo, ganyan din ang buhay, ang magiging mukha natin. Kaya salamat sa inyo at nakarating kayo sa dulo ng aking video. Papasalamat ako sa inyo. Hanggang dito na lang. Babu!